Na. Wasak-wasak na. Okay lang naman partner na maski putol, basta buo siya o basta buo.
Oo, sir. Ang gagawin ko, sir, pag nakuha ko to, isusukat ko siya sa balas kung parehas.
Ba, ano to, cargo to, di ba?
Oo, sir, cargo ito eh.
Yung sa void space, tingin ko kasing naano siya ng bala. Hello guys, good morning. So second day dito sa dock. At kagabi nag-start na silang mag-blasting ng hull. So madumi. And sa ngayon eh umuulan ngayon. As you can see ano, naulan. So ngayon yung mga alikabok nabasa. So hindi siya ganun kalikabok. And ganito yung itsura ng ano, ng barko pagkatatapos lang mag-blasting. Yan, ganyan kadumi yan. So buong part ng barko yan. Tapos nun, tanghali kahapon, pina-cover ko na yung mga wire ng lifeboat, wire namin, mooring wires namin, manifold, cargo dome, pinagsasarado. Dahil pag hindi mo sinarado at hindi mo nilagyan ng cover, papasukin ng ano yun, ng dumi, alikabok. So ito yung isang example ng mooring wire ko na nilagyan ko ng cover para hindi madumihan. Yan.
Sige, i-ano mo rin. Ibungkang mo para maubos sa
Tapos guys, pa-check check natin yung ano, yung ginawa nila sa hull. Usually mga spot blasting yung kung ano yung matitinding kalawang. Inaano nila, binablasting nila. At ito, kita naman dito sa proa. Ayan guys, so nakita nyo. So yan ang ginagawa dito sa yard, blasting. Ganyan. Then siguro, hintay lang nila munang ano, ano ba to? Tumigil ang ulan. At ayun, magpipintura sila ng first coat niyan. Kasi mabilisan ang trabaho dito sa dock. Yan, so i-roam around ko kayo. At kahapon kasi Sunday, walang ganong karaming tao. Ngayon is Monday, syempre marami ng ano, marami ng trabaho at marami ng tao. So ganito ngayon nangyayari ngayon sa Monday namin, first Monday namin dito. Nagkakaroon na ng mga gamit yung mga ano, taga-dock, katulad niyan. Yung mga scaffolding nila nandyan na, di ba? Yan. Yung mga gamit nila. Yan. Tapos nandiyan din sila nagtatrabaho, yun oh. Yan. So kita nyo guys, ang dumi oh. Yan. Tapos yan yung mga fire extinguisher nila. Ito alam ko ano to eh. Parang welding machine nila to. Yan.
Yan, mga kuryente nila, nandito na. Kasi may mga ano sila, mga hot work. Tapos ayan yung PV valve ko, kinuha na nila kahapon. Yan, yan, kita nyo kung gaano kadumi. Yan, you see, oh. Dumi, oh. Diba? Yan. Yung mga wire sila, may mga ano na rin, parang <laughs> kuryente, kontador ba, yung poste nila, poste. So ganyan sila. Tapos kung makikita nyo doon, may tao doon, nandun si Bossen, yung riding ko, tinatanggal na yung nuts and bolt ng PV breaker. Kasi mamaya, bubuhatin niya or tatanggalin yung ulo na ngayon. Yun yung crane na yun yung magtatanggal. So ganyan, kanya-kanyang trabaho dito sa dock, diba? Kanya-kanyang dumi. <laughs> Kanya-kanyang trabaho, kanya-kanyang busy. Katulad ko, ano, ang nangyari sa akin ngayon is almost 2.5 hours ako meeting. Ang daming tao kong kinausap na actually masakit ang ulo ko ngayon. Parang hindi ko na-absorb lahat yung mga sinabi nila kasi sa dami nila. Tapos gusto pa nila sabay-sabay, pwede ba yun, di ba? So hindi ko naman ma-entertain lahat yun. Ano, yung si Bosse, no? Kita nyo. Tapos ito ngayon, nilalagyan ng scaffolding, staging tong ano, port side midship crane ko dahil may problema to dun sa block kasi hindi kumikilos. So tatry namin, titignan namin kung mapapagalaw namin. Mamaya may tao dyan. Kaya tignan niyo rin yung ano, yung kabilang barko, ayan, oh, may naglilinis na nung ano, nung blasting nila. Yan. Yan, tabi tayo sa kabila. Tignan natin yung ginagawa ng mga tao doon. So maraming trabaho dito, marami akong tao. Naka-designate na sila lahat. So kanya-kanya silang pwesto dyan for sure. Katulad itong isa, nagtatanggal ng ano, ng gasket sample para ibigay namin si Chandler. Kasi usually kailangan na palitan to eh, dahil alam nyo na, wasak-wasak na. Okay lang naman partner na maski putol, basta buo siya o basta buo.
Oo, sir. Ang gagawin ko, sir, pag nakuha ko to, isusukat ko siya sa balas kung parehas.
Ba, ano to, cargo to, di ba?
Oo, sir, cargo ito eh.
Yung sa void space, tingin ko kasi na ano siya ng balas. Eh, tignan mo na lang, isukat mo na lang.
Titingnan ko, sir, isusukat ko kung pare-parehas.
Oo. Sige, sige.
Pag ano, kukunin ko yung isa.
Oo. Yan, ito yung midship crane. Ayan, gumagalaw. Hindi ko alam kung saan pupunta yan. Ganyan kabisi yan. Kanya-kanyang galaw dito. Tapos ito mga ballast vent ko, yan. Nabaklas ko na. Yan. Para ready for inspection or maintenance. Rico. Yan, kung nakikita nyo yung manifold ko.
Yan, dahil nga nag-blasting kagabi, so meron siya mga cover. Yan. Tapos ito makakasalubong ko yung pinakamagaling na pumpman, pinaka the best sa pumpman. How are you?
Ano na, sir?
Alin?
Na-drain na?
Hindi, kasi may ano lang, hindi lang nila tinapakan yung sa baba.
Yung isa. Ah!
So, sabi daw may tubig. Pero, yung ano, yung tinapakan ko yung sa baba, biglang nawala.
Wala na.
So, nagulat lang sila siguro. Kulay green yung glycol nila eh. Tingnan mo lang, wala na.
Kasi bukas na yung drain, sir eh.
Ha?
Bukas yung drain.
Bukas ang... Oh, actually bukas nga, nakita ko nga. So, tinitignan namin, dino-double check kung meron pang tubig yung PV breaker. Pero wala na. Ayan oh, tignan nyo. Wala na. Wala na.
May laman to konti dito lang.
Konti lang, oo. Kasi ano lang, binuksan nata nila yun doon. Usually makikita mo yan pag ano eh, pag pinres mo dito, doon malalaman yung actual na ano, laman. Kamusta yung ano, balas?
Ano, pe?
May tubig pa rin?
Wala na. Nilinisan ni Renz.
Okay, sige, baba din ako doon, mag-take picture.
Hi!
So yan guys, nakita nyo yung ano, si second officer. May mga job order din yan dito sa company, maski official ka, trabaho ka dito sa labas pag drydock. O tara guys, libot ulit tayo. Punta tayo hanggang pupa. Yan, dumi guys, oh, tignan nyo. Ito yung ano, tank top ng balas. Balas number 4, starboard. Yan. Silip nga tayo. Bawal pumasok ngayon dito. So, silip lang tayo ganyan. So, ganyan yung itsura ng balas sa loob. Anyway, meron din ako mga vlogs din naman na pumasok ng balas. Yung mga old vlogs ko. Tapos andun yung mga official na iba, nag-maintenance ng rollers. Parang ganito. Itong starboard side tapos na eh. So, kaya lang nilinis. Pero madumi pa rin. Dumumi dahil ano nga, nagkaroon ng blasting yan yung ginagawa nila. Dumi ulit. Ito rin yung sinasabi ko sa inyo na kinoveran ko yung ano, yung wires kasi nga ayan oh, madudumihan. Kaya naka-cover yan. Ayan, malapit tayo sa accommodation. Tignan natin kung ano nangyari sa pupa.
Yun naman yung ibang ano, ibang tao sa kabilang barko. Ayan, itsura nila. So busy busy din sila. Pag sa drydock, lahat busy. Ayan, tignan nyo rin tong ano, yung sa may lifeboat, sinabi ko kanina. Kinovera nila, ayan oh. So kung walang cover yan, lahat ng dumi na yan, napunta yan sa wire. Tapos sa maglilinis dito ngayon, yung mga ano, mga taga-dock din. Sabi nila dito, yung mga sweepers daw eh, mga babae. Tignan natin kung makakita tayo ng ano, sweepers sa babae. Papakita natin sa next vlog natin. Ayan guys, oh. Naka-cover. So yan guys, dito tayo sa pupa. Shoutout pala, shoutout. Bago matapos ang vlog.
Shoutout sa mga taga Quezon.
Yun, shoutout, shoutout. So ayan guys, tapos na po ang ating vlog. So continue natin sa next part kung ano nangyayari dito sa vlog natin na all about drydock. Hindi ko rin alam kung anong part na to, kung part 6 na ba o part 5 dahil medyo busy, so hindi ako nakapag-edit ng vlog. Pero naipon yan. So don't worry guys. Lahat yan ipopost natin pag nagkaroon ng signal or nakauwi tayo. Kasi prospect na rin sa benta tong barko na to. Baka pagkatapos ng maintenance namin dito sa drydock, diretso buy sa seller na. So guys, if you like this vlog, kindly like and subscribe to my Facebook page, YouTube channel, and TikTok. The name is The Seaman Vlogger. And kung may time kayo, baka pwede rin pakilike yung aking second channel, which is Tano Rider.
It's all about motorcycle. So nandun yung pinupost ko doon yung aking dream bike na usually nasa akin na, which is yung Ducati, di ba? Ducati Multistrada V4. And syempre, meron din ako mga post doon na long ride, short ride. Mahilig din ako mag-endurance ride katulad ng Boss Ironman. Pero mga 700 lang yung pinakamalayo ko. Then nandun din nakapost yung first ever Ducati and BMW friendship ride. So guys, thank you very much. See you on my next vlog.